Good morning, good afternoon guys, and welcome to my vlog again. This is Barney T V. So ngayon, pupunta tayo kina Roxanne sa Rembis Barbershop guys. So tatanungin natin yung mga kliyente niya o kaya yung mga customer nila sa barbershop. So what's in the box challenge? So anong laman nito? Tapos bibigyan ko sila ng pera. Hi Parents! Dito naman tayo sa Toto Pares. Toto Pares, Mami! Naghihintay tayo ng mga customer dito guys. So, ayan, marami akong box dito. Tatlo yon. So, whats in the box challenge po ang mangyayari. So, ito, anong laman nito guys? And, ang cute ng aso! So, ito yung isang box pa guys. So, anong laman nito? So, ito din siya. So, maghahanap tayo ngayon ng manghuhula nito. Tapos bibigyan natin ng twenty pesos. Ayan si ate. O, kakain natin sila ngayon. Hi ate!
Hello.
Welcome to my vlog. <laughs> Barney T V. <laughs> Nagpa-vlog kasi ako. Ayan sila, kakain sila dito sa Toto's Pares, Mami. So, ngayon yung vlog ko today is um, huhulaan lang nila what's in the box. Kung anong, kung mahulaan nila, bibigyan ko sila ng pera. <laughs> Okay lang po ba ate?
<laughs>
<laughs> Go! Halika dito ate. Sige. Uta una. Anong pangalan niyo ate?
Krisa po.
Krisa Ann.
<laughs>
Ang ganda niya guys. So, di ba? So, papahulaan natin to kay ate. Tapos bibigyan natin siya ng... Kasi, start pa lang naman ako. twenty peso lang po. Ibibigay natin. So, huhulaan niyo tong tatlo. Kung anong laman nito. Game ka na ba ate Ann? <laughs> Chrissy Ann. Krisa Ann.
Yes po.
So, ito tatlo siya. So, ito.
Oo.
For first muna, ito muna yung yellow box. So, huhulaan niyo kung anong laman nito. Basta hindi lang niyo bubuksan, guys.
Na
Yan. Pwede mo siyang ganyanin, ate. I-feel mo siya. Kung <laughs>
Ano 'to? Parang ano, ano ba yun?
Sige. Bigyan kita ng tatlong guess lang.
Ah, sige.
Yes, ate.
Parang towel.
Hindi. Sige. Hindi, kapain mo siya. Pwede mo siyang kapain. Ganyan yan. Basta hindi mo lang siya bubuksan.
Electric fan?
Yay! Dahil correct ka, isang electric fan or ceiling fan yung laman yan guys. So bibigyan natin sa atin ng
Ano sir?
twenty pesos!
Electric fan?
<laughs> Huwag mo lang samahin, sabihin. Yay! twenty pesos si ate. So next! Ito naman ate Chrissy. Chrissy Ann, no? Chrissy Ann.
Apa.
So ito naman. Yay! What's in the box challenge? Ayan, Ate Roxanne, baka pwedeng sumali ka rin dito.
Anyong?
<laughs> Anyang sa'yo? So, what's in the box challenge? So, tapos na. Nahulaan na ni ate to. Huwag mo sabihin natin kung anong laman yan.
Kita man na siya.
Sa Ate Chrissy Ann. Ba,
Ang ano po, bottle?
ah, hindi.
Hindi, um,
Ah, ano siya? Isa siyang pan pansahog sa, kul sa gulay.
Clue nito ang.
Part siya ng mga gulay.
Ah, carrots.
hindi, malaki siya eh.
Ako, pag nahulaan ko yan, ano?
Carrots sa akin. Pangsaw ng gulay.
Hindi.
Bawang!
<laughs> Kaya alog-alogin mo ate.
Sibuyas! Patula! Singkamas!
Patola.
No.
Apple yan, apple.
Basta ano siya, kulay green. <laughs>
Okra!
Hin Pato, ay, upo?
Ok Ay, alam ko na! Ra radish!
Malapit na!
Pipino!
<laughs> Malapit
Pipino!
Sabihin mo kasi.
na, ate.
Ano, um, ano pa bang green?
Pipino!
So, ito ata, kung ayaw mo yan, next na ulit.
Ano pa ba bang, ano bang green?
Yay! Basta gulay siya.
Pangsahog ng gulay green.
Pwede siya is ano sa salad.
Lettuce. Pipino nga!
Oo, pipino.
Pipino may lila salad ba?
Ano, te?
Pipino.
Ako, ako nakasagot eh!
Correct! <laughs> Siya kasi nakano eh.
Ako nakasagot!
Oh, so twenty pesos.
Ah,
twenty lang.
Yay.
patay.
<laughs> So next, ito
Ba't dalawa sa kanya?
Awang, nahulaan ko na
naman.
O, tapos ka na, be.
isa, wang.
Huwag ka na manghula, be.
Hindi kasi siya pa yung inaano ko. <laughs>
Mga twenty, wang.
Oh, next ate.
Um,
Isa siyang bagay ate na ginagamit sa bahay. Normal lang siya.
Kutsara.
Brush. Huwag ka magsabi siya, mabibigyan eh.
hindi.
Hindi tayo eh.
Oo nga pala, ano? Papahirap pa tayo eh.
<laughs>
<laughs>
Palitan mo, ang. Palitan mo na.
Kutsara?
Hindi.
Tinidor.
Basta bagay siya na ginagamit.
Plato.
Hmm?
Ginagamit siya sa bahay.
Pares? Pares daw.
Ginagamit siya sa bahay.
Oo.
Ititinda nga.
Um, ano ba yun? Ano ba bang ginagamit sa bahay?
Nakikita siya sa oh, Mercury Drug.
C R?
Nakikita din siya sa mga uh, Sa hardware, meron din yan, binibenta.
Ah, bolts yan.
Meron din sa S M.
Mm.
Especially malapit siya sa counter. Pag nagbabayad ka, di ba?
Ay, alam ko na yon.
<laughs>
Ah, madami sa counter.
Um, pang-shave?
Alam ko na yon.
Ay, malapit na!
Alam ko na yon. Yung pag nasa counter.
Deodorant.
Hindi.
Hindi, malayo sa counter.
Basta malapit siya sa counter ng mga S M pag nagbabayad ka, di ba? Makikita mo marami dong mga, ah,
Pwede ba itong kapain ng kapain? Ganito yun.
pwede naman, ganyan. Go.
Ma'am, ko na ako po. Balik, balik sa isinta lang, ma'am. Pambili ko ng pares.
Ano to? Hindi ko alam eh.
<laughs>
Ako, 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 wala.
Pwede po ba siya?
Oh, sige, sige. Ate Roxanne na lang.
Dental floss. Ay, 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 friend. Ha?
Hindi.
Chocolate.
<laughs> Malapit na.
Toothbrush.
<laughs>
Toothpaste.
Toothbrush.
Hindi. Toothpaste. Tin-, tinanggal ko na toothpaste dyan eh.
Ay, malapit daw sa counter. Toothbrush.
Ay, huwag mong buksan!
Pang-shave. Battery!
Battery!
Ah, pati.
Oh!
Yay! So, twenty peso na naman sa Ate Roxanne, guys.
Oh, twenty. Yeah. Thank you, Shopee.
So, ayan guys. Thank you for watching my vlog. This is D J and Barney T V.
Hello, guys.
Thank you po.
Thank you so much.